Grabe, ang bilis ng araw. Today is day 28 of 365, year 2024. OMG! Oh my gosh. Ayan, patapos din naman ng January. So, second month na tayo. Ano na? Ano na? <laughs> Ayan, gusto mo tayo ng bacon for breakfast. Ayan siya. Ayan, katayin natin tong ano, watermelon. Diyos ko, Lord. Lalabas yata kami mamaya. Pupunta kami sa rugby club para makapag-swimming yung mga bata kasama yung mga friends niya. Grabe, malamig pa rin ata yung pool. Pero sabi ko 3 p.m. okay kami. Para kahit papaano, ano, maiba yung ganap ba? Hindi puro mall. <laughs> Alam nyo kaya hindi ako nagba-vlog masyado mga paganto kasi hindi ako nagbabra. Wala na yung hair ko na tumatakip sa bubelya ko. Kaloka. Ay, tamang ano lang tayo. Clips. Wait lang. <laughs> Awkward ako.
I what?
No, later. You eat first the bread and the bacon and the melon.
Me, there will be plenty for baby and me.
It's like in a minute she will be sleeping there.
Yeah, let her finish her energy.
But then I need to come back.
It's okay. <laughs> Ayan, lumabas yung mag-aama. Hatid nila si Bebe Boy sa swimming. And ako, me time, char. Ang dami ko kasing work. Kailangan maglaba and tiklop and plancha. Pero bago ang lahat, nabibisi ako nagpipicture ng mga paninda. Paninda, hindi yung sa ukay. Ano mga, like, ito. Yan, yung TV, yung PS4, yung Google Chromecast. Yung sofa siguro, ibebenta ko na din kasi, ito oh, may sofa kami dito, tapos meron pa doon. And, wala lang, para mabawasan ng gamit. Kasi sobrang, ako din nai-stress, kakalinis. Alam nyo yun, lalo na to, tong sofa na yan, tong blue na yan. Obvious na obvious talaga yung dirt. Although ito, talagang very luma na to kasi 12 years na namin siyang gamit. I mean, 11 naman. Kahit ni Bebe Boy, o magto 12. So, ayun. Kahit na, nagagamit pa rin naman. Nalilinis naman siya, nadadusting off siya. Unlike that one, medyo yung pag-collect niya ng dust and himulmol is very obvious. And wala lang, papangitan na lang ako sa kanya. Kasi L-shape pati siya. Next time na magkakaroon kami ng sofa, ganun na lang, tsaka ganun. Hindi lala yung L-shape kasi ang hirap ipwesto-pwesto. Parang ito. Ito naman, ang kagandahan nito is, ano siya, ko-convert siya into Bed. Sofa bed siya. So, may purpose pa din. Eh, yun. Ganun lang talaga siya. And dark. <laughs> Ang mga lamok minsan kung saan magtatago sa mga dark furnitures, dark pieces sa loob ng bahay. And may lamok kami dito, hindi ko alam kung bakit. Gawa yata siya ng fish tank namin. So, ayun. Pati yung fish tank, ibebenta ko din. Charot.
HubbyBees, we are on our way to the rugby club to pick up Bebe Boy kasi hanggang 5 lang siya. Si Hubby Boo yung nag-drop kanina. So, ako naman yung kukuha. Hindi ko alam kung saan dumiretso yung mag-ama, si Bebe Girl tsaka si Bebe Boy. Feeling ko nag-grocery sila. So, ayan. It's 4:40 already. And malapit na rin naman ako. So, yep. Push! Tapos ko din yung mapamamalansya ko, pero may mga nakasalang pa akong labahin. Napaplantsahin ko din kapag ka natuyo. So, ayun. <laughs> Hindi pa rin tapos ang mga gawain. Plancha, linis, hugas, plato, linis, laba. Ayun. Okay, yun yung ginawa ko. And nagtiklop ako ng mga medyas. <laughs> Ayan, nakauwi na kami. Hindi naman siya nakapag-vlog kasi lowbat. Ito, mag-charge muna tayo. Ayan, dumaan kami sa Bavaria para bumili ng mga stuff. Try ko ipakita sa inyo yung mga napamili ko. And yung mag-ama, galing sila ng hospital. Tapos, nagpa, ano, ng glasses. Tapos, nag-grocery din sila sa Carrefour. So, kakauwi lang. And baby girl is already sleeping. Napagod yata yung bata. So, ayun. Nag-grocery din sila. Ay, pakita ko yung tamang haul lang tayo. 107 yung nagastos ko. And eto lahat siya. At sobrang dami. Nakain na ni Bebe Boy yung Reese, yung Mirinda na drinks, tsaka eto. Tapos meron tayong pretzel dito na may sweet corn flavor. Takis na guava flavor. Puro snacks to ha. Classic mutabal. Ayan, mutabal sa fridge yan. Tatlo nito. So, mahal-mahal nito ah. I mean, I don't know. Siguro nasa less than 20. Ayan siya. Hazelnut caramel na Lindt. Tatlo na ha, in all fairness. Diyan pa lang panalo na ako. Ito din, o diba, original na Werther's caramel popcorn na may ano, pretzel.
Ito kay Bebe Boy. Milka Oreo. Kuha ko ng yeast. Ito naman is sweet corn pa din. Ito. Wala pang 1 dirham yan. Mutabal. Pasta. <laughs> Nag-whisper ako kasi tulog na nga si baby girl. Ito, yung flavor na garlic bread. Dapat dinamihan ko yung favorite ni baby girl. Nachos na sweet chili. Nachos na jalapeno. Ito, napakamahal nito. 20 isa nito. Kuha ka lang ng 5. Ano pa? Sugar-free na syrup pero may sweet and low siya. Like, sweetener. Diba? Mahal tong mga to. Yun lang. Yun lang. Uy! Wala, hindi nilagay ni Kuya yung ano, yung spray ko. May binayaran ako, hindi niya sinama. Tapos ito yung pinamili ng dalawa. Diyos ko, meron, gusto pala niya yan. Meron yan doon. Kaloka. Kung alam ko lang, may binilhan ko sana siya. Ayan, bumili siya ng ganito, oh. Mackenzie. Tamarind. Sana all masipag, hindi yung ano, tamarind. <laughs> Char. Ito, kasi magluluto ako ngayon ng salmon. Tapos may mga ano, prutas. Ito puro prutas na, pabaon. Push. Ayan, dalawa lang yung gagawin ko. Kasi marami na yun, mabigat na yan, malaki na rin yan siya. So, ayan, ito lang, tsaka salad or siguro magluluto ako ng quinoa. So, ayan, push.
Nakahiga lang ako dito, chill-chill lang. <laughs> Samantala si hubby boo, siya nagpapatulog, siya nag-uutos na mag-toothbrush, ganun. Kasi, ewan ko, may usapan yata sila ni baby girl kanina na babasahan niya ng story. <laughs> Sobrang sabi niya, "Mami naman, nakahiga na ako." Sabi ko, "Anak mo yan. Push mo yan." Ako, sumasakit na naman yung ulo ko, nakakainis. Ay, nako. Kailangan ko mag-appointment sa doktor. Push.